What up mga kabakyard? Papalamig-lamig muna kami mga kabakyard. Ayan. Daming student dito. Labasan kasi hapon. Kaya no, ang daming estudyante oh. Ang daming estudyante dito. Enjoy na enjoy yung mga estudyante mga kabakyard. Ayan, yakapan pa sila oh. Yakap-yakapan. Enjoy na enjoy ang mga estudyante. Siyempre nakagala. Ayan, kasama yung mga ano nila, friends. What up mga kabakyard? Nandito tayo sa SM. Nakagala-gala din kami. Makagala man lang sa isang taon, mga dalawang beses. Makapasok sa mall. Eh, nga, sa hirap ng panahon. Kita ako, tanong. What up mga kabakyard? Maraming salamat sa sumuporta sa akin. Ay, yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa channel ko at i-share na rin para ma-support na rin yung channel ko. Sa lahat na kaibigan natin dyan sa YT, maraming salamat. Bye-bye.